The N T C suspended na kagad the broadcast operations of Swara Sug Media Corporation, uh, also known as Sunshine Media Network, for thirty days for alleged violation of its franchise. Ngayon, may power naman ng N T C to do this. Ang tanong, nag-hearing ba ang N T C? Kasi, according to the news, binigyan nila ng fifteen days from receipt of order to explain why the company should not be administratively sanctioned. Today is December twenty-one. In-issue nila yung order nila on December nineteen. So kung may fifteen days, let's say, kahit December nineteen po niya natang-, natanggap ng S M N I, they had fifteen days. So hanggang Enero yan, dapat si-, meron sila para i-explain. Kasi show cause order, show cause why you should not be suspended for violation of your franchise. Doon sa ano, so, pero ito, today, the twenty-first of December, nag-issue na kagad sila ng suspension order. Now, unless this suspension order is preventive, meron pa dapat ilang araw ang S M N I para sumagot. Pero walang nakalagay sa news na preventive ang suspension na ito, unlike yung suspension ng M T R C B. So, ito, ang sabi pa ng N T C, they will hold an administrative hearing on issues surrounding the company on January four. So, anong ibig sabihin nito? Na penalize na sila, wala pa yung hearing? Oo. Uh, yun. Pero, ang nakalagay doon, N T C, ang, ang, yun, has suspended for thirty days. O, show cause order plus thirty day suspension na. So, it gave, why it should not be admitted. So, ang weird. So, kasabay nung kanyang notice, suspended na sila. Kung ang suspension na yan ay punitive, meaning it is imposed as a penalty, violation yan ng due process clause ng ating saligang batas. So unless this suspension is preventive in nature, which I doubt it would be, kasi dapat maliwanag yon dun sa order na preventive yung suspension niya. Okay? So, <laughs> weird itong ano. Ang tingin ko may laban talaga ang S M N I against the National Telecommunications Commission kung nag-impose na kagad sila ng penalty nang hindi pa sila naririnig, hindi pa sila nabibigyan ng pagkakataon mag-explain, magbigay ng ebidensya at humarap sa isang impartial na proceeding.
So, wow, labo. Okay, yung mga nagsasabi na baka smoke screen lang ito, wag naman po ganun para naman tayong, ang tao po, capable of giving attention to many things. Okay, so, but I understand, I understand what you're saying na para lahat tayo nakatutok dito sa issue na to pero hindi natin papansinin itong ibang issue. Eh, <laughs> ang weird, hindi naman po yata natin, kaya naman po natin bigyan ng atensyon ang dalawang bagay, di ba? Kaya naman natin, although we may not react with the same kind level of ano of outrage <laughs> or baka mas pataas ng pataas yung level of outrage natin. So kailangan talaga na maliwanagan tayo dito sa issue na ito na bakit mayroon na pong automatic suspension na hindi pa po naririnig ang S M N I. So kapag suspendido, ibig sabihin nito usually eh, cease operations dapat yan. So they're trying to get S M N I off the air without giving it due process. Of course, this is subject, no? Kasi ang binabasa natin dito ay reports. And in fact, in particular, yung C N N report, which seems to me the, the most complete, yung C N N report po ang tinitignan natin dito at walang nakalagay sa mga reports na ito na ang suspension ay preventive in nature. So kung ito ay preventive, siguro ta- medyo katanggap-tanggap on its face, posibleng legal, pero pwede pa rin questionin. Kasi bakit sus- preventive suspension? What are they trying to prevent? So ang preventive suspension sa isang administrative proceeding, particularly sa, sa civil, uh, sa cases in the civil service, ang sina- nagpe-preventive suspension tayo para hindi makapag-witness tampering yung tao. So let's say may opisyal sa gobyerno, meron siyang kaso, tinatanggal natin siya dun sa kanyang opisina para hindi siya makasira ng records or makabago ng records, uh, hindi niya ma- ma-threaten yung mga witnesses who are probably in the same office. Pero dito, ano yung nature ng preventive suspension if it is even a preventive suspension? Di ba? Or, and ano ito? Ang basihan ay resolusyon ng, ng Kongreso. At ang sinasabi ng Kongreso, may violation ng prangkisa nila. Kung may violation ng prangkisa nila, eh bakit hindi na lang ang Kongreso ang gumawa ng sarili nilang penalty? Kung may violation, nag-conclude na sila na may violation ng prangkisa, and therefore, kung ito ay conclusive na, dadalhin lang naman po ng komite ito sa plenaryo at sa plenaryo maaari nilang buwagin or lusawin yung prangkisa.
Bakit kailangan pati ang N T C ay sabihan nila na suspindihin ang lisensya para hindi makapag-broadcast? Bakit agad-agaran nilang gustong matanggal sa pagpapahayag ang S M N I? Mayroon po bang mangyayari? Now, posible na there are things that might be happening, so gusto nila ay mabawasan yung mga critical. At ito po ay violation naman ng kalayaan natin magsalita at magpahayag.